Mga kaibigan, dito po tayo sa gilid po ng daan. May nakita po ako ditong Honesty Store. Kaya pupuntahan po natin, may tinda po siya dito. Ito yun mga ma'am sir, oh. Yung Maisa Honesty Store. Poblacion, Talisay, Camarines Norte. May silang contact number. Ito po. Ayan. Yung tingnan po natin yung ano, number 1, may mga rules dito. Ihulog ang inyong bayad sa loob ng plastic bottle. Ah, ito po yun, oh. May plastic bottle. Ayan. At no return, no exchange, no refund. Bili ka ulit ha. Ayan mga ma'am sir. Ngayon, ang kanilang pong paninda dito ay sa gilid ng daan ay saging. Ayan po. <laughs> Ayan. May mga presyo na. Ayan po. Kukuha po tayo dito. Ay, ang gaganda ng mga saging mga ma'am sir, oh. Ang lapit na po itong mga, ay, hinog na. Ayan oh. Oh, may mga presyo na. Ayan po. Ayan siya, oh. Kaya ngayon, do, saging, isang sapad. Ayan oh, 30 pesos. Ayan po. Pero may mga presyo na po siya. Ayan po. Ayan, dito po tayo maghulog. Ayan, dito po maghulog. Ngayon, ay kukuha po tayo ng bayad dito. Sana may barya tayo. Okay. Ngayon po, nandito po yung ano, may-ari po ng ano, may-ari po ng tindahan na ito, yung Honesty Store. Ayan po mga ma'am sir. Oh, hulog yung pera ko. Sana abot ng <laughs> 30. Okay. Ah, parang nandito si ma'am. Ha? Nandito yata yung ano, nandito yung kanyang bahay. Ma'am, ito yung bahay niyo, ma'am?
Ah, the other one, other one sa loob.
Ay, hindi. Ah, sa kabila, sa kabila.
Yun, yun pa yun.
Ayan, yan dyan.
Sa loob, oo.
Yan, yung mga ma'am sir, oh. Kaso lang, ayaw niyang magpakita. <laughs> Ayaw niyang magpakita ng mukha. At pwedeng boses lang daw.
Oo, voice over lang.
<laughs> Ah, dito ka banda, madam. Yan po, madam.
Oo.
Ah, madam, at bakit po naisipan mo, madam, na maglagay ng Honesty Store?
Ay, oo, kasi nagsimula yan nung pandemic.
Mm.
Ah, ngayon naglalagay ako dito ng mga meron kasi kaming maliit na farm sa isang barangay and then 'pag Saturday, Sunday, nanguha kami na ito mga products of the farm.
Opo. Mga saging.
Kung minsan saging, kung minsan langka, kung ano na lang nandoon.
Opo. Yung mga prutas o gulay.
Oo, ay oo, ay, sobra naman sa aming pagkonsumo dahil mag-asawa lang naman kami sa bahay namin.
Opo.
So, iniiwan ko na lamang dito and yes sir, yes sir.
Sa gilid ng kalsada. Opo, opo, opo.
Ito kalsada, this is Ubana Street.
Ayan po. Ay, Ubana Street po ito. Yan po.
Poblacion.
Poblacion, Talisay.
Poblacion. And pag-uwi ko sir galing sa opisina, ay nabibili naman, iniiwan na lang nila diyan, oh, sa
Oh, wow. Eh, dito mo iniiwan po, ma'am. <laughs> Wow!
I mean, matagal na yan sir, oh, may mga tubig na nga.
Matagal na, may tubig pa nga, oh.
<laughs> Oo.
<laughs> Opo.
Asawa ko kasi sir ay farmer, so sabay-sabay kaming umaalis ng bahay, walang tao sa bahay. So, mahihinog lang yan ng marami, so ilagay ko na lang diyan.
Mm. Oo. Ayun po, nilagay lang po dito.
Oo, kung minsan mga rambutan, mga prutas.
At Ay, mga rambutan, mga prutas.
Yes sir, yes sir.
Madam, ito madam, maganda ito madam kasi masusubukan Yung pagkatao ng isang tao.
Yes, sir.
Kung, oh.
Tested ko na po. Tested ko na. Honest ang mga taga dito sa Poblacion, Barangay Poblacion, Talisay, Camarines Norte.
Yan, wow! Wow!
Yoo!
Oh, Maysa Honesty Store. Okay, dito yung kanyang displayhan, madam.
Yes, sir. And yes, sir.
<laughs>
And I am inviting everybody na gumawa din sila ng ganyan sa kanilang lugar. Yung sobra-sobra na.
Wow!
Kung minsan, sir, yung mga bag ba, na bags na, yung mga hindi ko na ginagamit, binibitay ko dyan, sir.
Opo, opo. Ah, dito.
Yes, sir. Binabalutan ko lang ng plastic and then may presyo, uubos na po. Kaya,
Oh! Yung mga bag na pinapaninda mo, madam.
hindi, sir, yung mga bag na niregalo sa akin ay matagal na, nagamit ko lang ng, ano, parang ukay-ukay style.
Opo. Okay, okay style.
Yes, sir.
Nilagyan ng presyo.
Yes, sir. 25 pesos.
Oh!
15 pesos.
Wow.
May mystery item sa loob.
Ah, <laughs> wow.
<laughs> Kaya, naiinganyo silang bilhin yung 25 pesos kong bag.
Ha? Merong mystery item sa loob.
Item.
Ay, wow, ganda naman pala, madam.
Yeah. Kaya ang binibili nila yung mystery item.
Wow, madam.
And another thing, sir, dinoduplicate po namin yung best practices namin. We have also Honesty Store sa mga associations namin.
Opo.
Yung Municipal Agricultural and Fishery Council po ng Bayan ng Talisay ay meron din pong Honesty Store.
Oh. Opo. Honesty Store. Wow, galing na, madam.
So,
Yan po mga ma'am sir. Okay, bibili na po tayo ng saging. Ito yung saging nila po mga ma'am sir. Oh. Yun. Yung may 30 pesos po yung ate pong kukunin.
Matthew 25 verse 21. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, "Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon." Yan po mga ma'am sir, ang pagiging matapat ay nagbibigay o nagdudulot ng pagpapala mula sa Panginoon. Ang pagiging matapat ay isang napakahalagang katangian o napakagandang katangian ng isang tao. Thank you for watching. God bless us all, and to God be the glory.